Minamahal na David. Hindi ko naman sinabing Goliath, ano? Nancy. Okay, narito kayo ngayon para pagtibayin ang inyong pagmamahalan sa isang buklod na walang katapusan sa harap ng Santa Iglesia. Tinitiyak ko sa inyo na kayo pagdarasal ng ating bayan upang baspasang masagana ng Diyos inyong pagmamahalan at tulungan kayo makatupad sa pananagutan ng buhay ng asawa. David, Nancy. Hindi ko lamang sa inyo, sagutin ninyo ng buong katotohanan ang katanungan na ito. Nancy, ikaw ba'y naparito ng kusang loob para makipag-isang dibdib sa lalaking ito na iyong iibigin at paglilingkuran bilang asawa mo? David, ikaw ba ay naparito ng kusang loob? Hindi ka tinutukan para makipag-isang dibdib sa babaeng ito na iyong iibigin at paglilingkuran bilang asawa mo?
Opo.
Hindi ka tinutukan ka rin pa rin niya. Okay. Kayo ba ay nakahandang mangalaga kung sakali sa mga anak na ipagkakaloob sa inyo ng Diyos para turuan silang umibig at magmahal sang-ayon sa batas ni Kristo at ng kanyang simbahan?
Opo.
Ngayon, dahil gusto niyo magpakasal, maghawak kayo ng kanang kamay. Kanan.
Kaliwa.
Kanan. Tama yung kanan. Higpitan niyo. Baka po merong tumututol. Dadala-dalaw, tatatlo na lang tumututol pa. Oh. Okay, Nancy. Tinatanggap mo ba si David na narito ngayon na maging tunay mong asawa alinsunod sa ipinag-uutos ng simbahan? Ibinibigay mo ba ang iyong sarili sa kanya para maging esposa niya? Pumapayag ka na siya ang maging esposo mo? David, tinatanggap mo ba si Nancy na narito ngayon na maging tunay mong asawa alinsunod sa ipinag-uutos ng simbahan?
Opo.
Ibinibigay mo ba ang iyong sarili sa kanya para maging esposo niya?
Opo.
Ibig mo sabihin, pumapayag ka na siya ang maging esposo mo. Bakit may laman ba yung tanong ko? Parang iba, ano? Okay, Jack Long ngayon, pinasasaya na kita. David, baka meron ka pang gustong sabihin kay Nancy. Binibigyan kita ng pagkakataon, lima hanggang sampung segundo.
Wala, nasabi ko na lahat.
Nasabi mo na lahat. Kahit I love you man lang.
Gusto mo I love you.
Okay. Ikaw, baka mamaya sabihin mo, I love you too. Wala ka na sasabihin. Okay. Okay, patag niyo ang kamay niyo dito. Ngayon, ulitin yung sasabihin ko, sabay kayong dalawa. Ipagkaloob mo, Panginoon,
Pagkaloob
na kami ay magkaisa
na kami ay
ng puso at kaluluwa
ng puso at kaluluwa
mula ngayon, sa hirap at ginhawa, sa karamdaman at kalusugan, Sa paghihikahos at kasaganan,
Sa
ngayon at kailanman,
Ngayon
magpasawalang hanggan.
sa
Sinabi ko magpasawalang hanggan kasi alam ko may forever. At kasi yung iba wala daw forever. Pero hindi ko sinabi magpakailanman. Kasi kay Melchan ko yung baka wala. Sa kapangyarihan ng Santa Iglesia, sa harap ng mga saksing naroon ito, pinagtitibay ko, binabasbasan ang kasal ninyo sa pangalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Asa yung singsing natin? Kuha na ang tubig ko para yung meron. Basbasan mo, Panginoon, ang mga singsing na ito upang iyong mga alagad na sina David at Nancy na magsuot ito nagmahalan habang buhay. Pangalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Kunin mo yung isusuot mo kay Nancy. Magharap kayong dalawa. Suot sa kanan, suot sa kanan.
Ay, kanan muna. Okay.
Hawakan mo yung kamay niya. Tapos iganto mo yung mga daliri mo. Tapos itapat mo lang muna doon, David. Tapos tumingin ka sa kanya. Kay Nancy. Sabi mo, Nancy, suot mo ang singsing na ito.
Nancy, suot mo ang singsing
Tanda ng aking pag-ibig at katapatan sa pangalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.
tanda ng aking pag-ibig at katapatan sa pangalan Espiritu Santo.
Amen. Okay, sige, so. Ano mo na yung David? Tapos tapat. Tingin ka sa kanya. David, suot mo ang singsing na ito.
David, suot mo itong singsing
Tanda ng aking pag-ibig at katapatan sa pangalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.
tandaan ng aking pag-ibig at katapatan sa pangalan ng at Anak at ng Espiritu Santo.
Amen. Okay, sige. Huwag mo igan, basta mo.
Amen.
Ikot mo, huwag mo itulak.
Para masikip.
Ganyan talaga pagka bago masikip. Pagka tumagal na, luluwag. Ganyan naman sinukat niya sa kanan.
Ha? Pero sino
Ito, siya na pag-ayos. Okay, kung kaya mo. Asa mo, baka masikip. Gumagalaw ba? Hindi maisagad. Kung sa kaliwa mo na lang kaya isuot, baka mas maluwag sa kaliwa.
Kaliwa.
Baka mamaga pa pagka pinuwersa mo.
Kaliwa sila.
Para hindi.
Yan na lang muna.
Yeah.
Kasi baka malaglag.
Hindi.
Ha? Okay lang?
Tama na dito eh.
Siguro napansin mo kanina, eh, nung susuotan ka ng singsing, maginanto mo yung kamay. Sabi ko, iganto. Alam mo ba kung bakit ko pinaganto? Hindi mo alam. Pag kami nagbibigay sa'yo ng pera, paano mo tinatanggap? Pag ganito. Pagka pera, pag ganito. Pagka pangako, pag ganito. Negosyo kasi, pakita nyo na tinatanggap niyo yung pangako ng buong puso, kaya pag ganito.
Ah,
Kasi pagka yan tinanggap niya ng buong puso, hindi yan. Pagka napa-adjust mo lang yan, pwede naman pag-adjust yan. Pa rin pagka gagawin nila yan, dudugtungan nila ng konti. Sa mga, yung sa mga nag-aalahas. Para kasi pag, pagka pinwersa mo, baka mamaga eh. Mas lalong mahirap pagka. Pero naisukat niya na.
hindi kasi yung sabi sa size daw ng kamay.
Yung pan lang. Sa side.
Nasa size lang.
Oo.
Paano mo na lang kasi duduk-, duduktungan naman nila yan. Yung mga nagagawa ng mga alahas. Kakat nila yan tapos saka nila dudugtungan. Dudugtungan nila yan. Ano lang naman, pag ang presyo ng kung magkano yung gano'n yung gintong idadagdag mo. Ano yata ngayon, per grams yata ngayon, nasa mahigit three hundred.
Sige,
Okay. So, ang pangako, ingatan natin, huwag natin hayaan mawala. Dahil pagsira sa pangako, paglapastangan sa Diyos. Yun ang dahilan kaya gusto ko ipakita na tinatanggap yung pangako. Kasi tandaan mo na si pag binigyan ka ng pera, tapos sinahod mo yung kamay mo ng paganyan, hindi na ibibigay sa iyo. I-Gcash na lang yung pera. Sigurado ka bang pagka. Maghawak kayo ng kamay, dahil huwag kayong tatanggap. Samahan niyo po ako, tayo po tayo sa likod po nila. So, itapat po natin yung kamay natin, tapos ibigay po natin yung basbas. So, bahala na po kayo sa prayer na po. Holy Father, Creator of the universe, Maker of man and woman in your own likeness, source of blessing for married life. We humbly pray to you for this woman who today is united with her husband in the sacrament of marriage. May your fullest blessing come upon her and her husband, so that they may together enjoy the gift of married love and enrich your church with their children. Lord, may they both praise you when they are happy and turn to you in their sorrows. May they be glad that you help them in their work and know that you are with them in their need. May they pray to the community of the church and be your witnesses in the world. May they reach always the company of their friend and come at last to the kingdom of heaven. We ask this through Christ our Lord. Amen. Amen.
Amen.
Okay, upo na po tayo. Okay, tayo na kayo dalawa, David, Nancy. Okay, yaman natanggap niyo na ang banal na sakramento ng matrimonyo, tinatagubili ko sa inyo. Maging tapat kayo sa isa't isa habang buhay. Nancy, ibigin mo ang iyong asawa, sikapin pangalagaan niyo yung pagmamahal. Kayo sa pananampalataya, pag-ibig mo sa kapwa at pagkakamay. David, mahalin mo ang asawa mo katulad ng pagmamahal ni Kristo sa sangkatauhan. Sa inyong mag-asawang pamumuhay, panatilihin sa inyong puso ang banal na pagkatakot sa Diyos. Okay, sumainyo ang Panginoon. Pagpalain kayo ng makapangyarihang Diyos, Ama, Anak, at Espiritu Santo. Okay, okay, natin. Antay ko na yung inaantay mo, Nancy. Ako naman talaga inaantay mo.
<laughs>
Sino ba nag-aantay? Ikaw ba o siya?
Siya.
Siya? Sigurado ka siya, ha?
Siya kasi yung nandun pa ako sa malayo eh.
Siya talaga. Sige, Nancy, you may now kiss the groom. Oh, hindi ba sinasabi, you may now kiss the bride? Kasi alam namin bride ang nag-aantay. Sabi mo siya, kaya you may now kiss the groom. Okay, David, you may now kiss the bride. Eh, nakunan mo ba? Baka hindi. Nakunan?
Kuwang-kuwa. <laughs>
O, pumunta kayo. Sabi ng iba, yung groom daw. Sabi ko, hindi, bride. Kaya nga you may now kiss the bride eh. Okay. Okay, yung tiyahin kong nando, siguro matanda, matanda na rin. Kung tawagin niyo ng yung asawa niya, ano eh, Monita.
Ano to? Ano to? Sign ng pirma?
Pirma lang, pirma. Kung tawagin niyo Monita.
Monita.
Kasi ano yun eh, ba pangalan sa Noli. Ano yun eh, Noli na.
Saan ako dito?
Nolita Messina kasi yun, kaya kung tawagin Nolita.
Signature lang o pangalan?
Pirma lang.
Ano? Ano lang?
Okay.
Diretso na? Ano pangalan na?
Yung kano yung pirma mo?
Pirma mo lang.
Yung like,
Ganyan lang?
kung ano yung pinirma mo doon sa kontrata.
Oo.
Ano yun eh, nung umuwi siya dito, sabi niya doon sa Kapatid, kung taga, talagang mahal mo ako, sundan mo ako doon sa Pilipinas. Alam mo, lumakad yun, mag-isa, walang alam.
Hmm?
Sa eroplano, pinakikita yung litrato, Monita, Monita, Monita.
Yung asawa niya pa
Pagdating sa airport, sinalubong siya ng taga-hotel. Sabi niya, okay, sige, magbubook ako dun sa hotel niyo. Kaya lang hatid niyo muna ako dito. Sa Taguig, ibinigay yung address. Ginawa nung staff ng hotel, hinatid din siya. Pero natatakot siya, nakita niya, puro bundok na, puro mga puno sa Taguig. Pagdating doon, nung makita niya yung tiyahin niya, umiiyak.
Tapos, binayaran na lang nila yung, yung service ng taga-hotel. Doon na sa Pilipinas. Ito. Pakicheck nyo lang yung mga detalye. Ang lakas ng loob nyo. Mag-isa pumunta ng Pilipinas, wala na.
Sa'yo ba
Kaya lang mautak kasi ano siya eh. Dati siya nagtatrabaho sa airport doon sa sa Kuwait, kaya alam niya yung ano yung kilos ng mga mga tao sa airport.
Sa'yo.
Alam niya yung mga mga manluloko, yung mga gano'n. Kaya ginamit niya utak niya. Nilapitan siya ng hotel, may I me gano'n.
Sa'yo, okay na?
Sabi niya, okay, I will book on your hotel. But send me to this address first. Inutakan niya yung taga-hotel.
Ha?
Walang mali. Tama lahat, sigurado kayo ha. Tandaan niyo, isang letrang mali, one thousand seven hundred ang bayad sa correction hotel. Pag narinig yung one seven, bigla niyo binigyan.
Delikado.
Actually, hindi yung amount, kundi yung abala. Minsan kasi ang tingin natin tama, eh yung pala mali.
Tama na.
Kaya dapat babasahin.
Oo.
Okay.
Okay. Sa ibabaw. Mabait sa akin yun eh. Kasi lumapit sila para maikasal sila. Hinihingan sila ng thirty thousand para maikasal. Sabi ko, ang laki. Sabi ko, ako na lang. Ginawa ko, kinausap ko yung mga kilala ko, mga imam. Yung mga, kasi Muslim yan. Kasi gumastos kami ng dalawang libo. Tuwang-tuwa. Eh, yung, yung, yung gustong magkasal sa kanila, thirty thousand hingi. Ako daw, gumastos ako kasama pa pagkain namin, dalawang libo. Ang sabi niya, honest man. Sabi niya, I will bring you to Kuwait. Hindi pa ako pari noon. Baka pinadala ko yung mga papeles doon sa Kuwait, lahat, everything. Tapos pinadala niya yung visa. Ang problema, yung visa, bumagsak doon sa Bicutan. Kasi baha na. Nang matanggap ko yung visa, bali, apat na araw na lang, expire na yung visa. So ginawa ko, pinrocess ko, marami kong kakilala. Sa madalit sabi, nakakuha ko na papunta ron. Kaya lang, ang problema ko, pagbiyahe ko, pagdating ko ron sa Kuwait, expire na yung visa. Kaya kailangan may sasagot ko sa hotel. Ginawa ko, tumawag ako sa kanila, walang sumasagot. Nagpadala ko ng telegrama. So, yun. Eh, nung kinuwenta ko, may magdadaan pa ng ano, ng Jordan. Eh, sa Jordan pa lang, expire na yun.